Mapagpalang araw mga kapaders! Welcome na naman kayo sa aking channel. Muli nagbabalik sa inyong harapan ng Father and Son Vlog. Panibago tayong adventure naman. Panibago pagsabak naman sa laot. Siya nga pala mga kapaders, kung bago pa lang sa aking channel, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe, paki-notification bell button para lagi kayong update sa vlog na aking upload sa YouTube. Lubos nga ako nagpapasalamat sa mga silent viewer, subscriber na patuloy na walang sawang sumusuporta at lagi nanonood ng mga video sa YouTube. Saka din po sa mga hindi skip ng ads. Maraming salamat po. Abang mo lang sa aking pag-dive, God bless. Ingat lagi dyan.
Habang kami nagbabiyahe po ng laot, yung kasamahan ko nakakita ng kulambutan. Ayan, uy, sala, hindi tinamaan ng kaluhot. Aroy, nakalampas na. Doon sa ulihan, tingnan mo, baka nandun. Aming ikutan mga kapaders yung kulambutan, nakalutang na. Siguro yun, hinabol ng malaking isda, naubusan ng tinta, hindi na nakalubog. Patay na rin yung mga kapaders, sayang yun, mabubulok yun. Aming iikutan. Na ito na mga kapaders, nasa unahan. Ayan, nakalutang. Huwag mo nang kalutin iyan, kamayin mo na laang. Yun, yari, nakuha din. Kwartang linaw na yan, pang sideline. Ang laki mga kapaders, oh. XL na yan, kulambutan na yan. Pang sideline. Yari ang pambigas mo naman yan bukas na umaga.
Pang sideline.
Kwartang linaw na yan. Nagamit man sana ng kalubot sa laman. Kaya kinamay, pag sa kamay, surbol yan. Pag dinakot, walang kawala. Ayan, ilalagay sa styrofoam para malamigan, para hindi mabulok. Unang dive sa bagong bahura. Ay ito, mga taga nagpakita, malaki, malapad. Sana magitik to. Gitik, sentido ang tama. Ayan mga kapaders, pinasiguro ko kay pagpana at malaki kaya ito. Hanap tayo uling isdang mapana. Ay ito, nasa binagong, nakasuot, dalagang bukid, malapad. Kwarta na ito. Ay, nakatalikod, bumalagbag ka. Huli ka ngayon. Kwartang linaw na ito. Salamat na marami Lord na naman sa biyaya ngayong gabi. Sana may mga kasamahan pa ito para mahuli ko pa.
Diyan sa unahan, hanap tayo uli. Yun, na ito. Di dalawa, isang paro-paro. Dito ako mapana sa mungit baboy. Malaki ito. Gitik na naman. Pandagdag. Sigurado naman ito bukas ang pambigas. Kwartan linaw na ito. Sana mayroon pang kasamahan. Ating hanapin. Diyan sa unahan na ito. Malapad na kanuping. Nakasuot. Gitik man. Ayan mga kapaders, bago kami umalis ng tabi, yung pana ko, inayos ko muna, tinuwid ko ang stainless. Hanap tayo uli. Na ito, may buntot na kalabas. Atin silipin. Uy, malaking kanuping. Huli ka dyan. Tinamaan sa may palikpikan. Yan, sige dugo na mga kapaders. Panghihinain ka din dyan. Kwartan linaw na ito. Hanap na naman tayong isda. Baka mayroon pa yun. Kanuping uli. Yung isang kanuping di ko tinggal sa pana. Ay, ito pa. Yari ka na naman. Salamat na marami, Lord. Magandang klaseng isda ating napana ngayong gabi. Sana tuloy-tuloy ito at para marami tayong mapanang isda, pambigas. Na ito pa, tunong, malaki. Huli ka ngayon sa akin. Nagdudugo ay may tama na ito. Nakatakas na sa kasamahan ko, sigurado ko, nagpunta sa akin. Talaga magpapahuli na itong isda na ito dahil masama ang tama, nagdudugo. Gaganda ng bahura dito, malinaw pa ang dagat. Naroon, kanuping. Yung isang klaseng kanuping ito yung nalubog sa buhangin. Kaya lang di nakalubog dahil nakapisto sa bahura. Ayos na itong pandardagdag na naman, pambigas. Hanap tayo ng isdang mga pana, baka meron pa. Yun, na ito. Kanuping, malaki ito. Huli ka dyan. Kwartang linaw na ito. Ang lalapad dito ng kanuping. Pag ito ang hanapin dito sa Bicol, di mo na kumawi ng Quezon. Dito mo na kuma-stay paglalaot sa Bicol. Yun, na ito. Malaking kanuping. Huli ka na naman. Ayos to mga kapaders. Salamat Lord. Gaganda ng biyaya na pinakita mo sa amin. Baka meron pa ating hanapin. Na ito pa, kanuping na naman. Laki. Ayos to. Gitik. Hindi nakakibo. Woohoo. Ayos. Nasaan pa kayang kasamahan na yun? Ating hanapin pa. Baka meron pa. Yun, kanuping uli. Nakasuot sa sayap. Yari ka na naman. Kwarta na ito. Sigurado magandang dilis ito bukas na umaga. Nasaan pa kayang mga kasamahan na ito? Hanap tayo ng isda. Baka meron pa yun. Solid naman. Yung dalawang kanuping, hindi ko tinanggal sa pana. Sana tamaan ito. Ay, malikot. Hindi makita ang dulo ng pana. May nakarang kayang isda mga kapaders. Ito, baka tamaan na. Tinamaan. Ay, nakapunit. Sayang yun. Na ito pa, manitis. Ito yung kapalit sa solid. Gitik man. Sayang yung solid mga kapaders. Malaki pa naman iyon. Nakapunit. Nasaktan lang yung isda. Hanap na lang tayong iba. Yun, na ito. Mas malaki ito. Orinis na naman. Ordongis.
Gitik. Ayos ng pandagdag. Dito pa lang sa Bicol, ang kilo ng Orines, 40. Ayos na yung presyong 40 yun. Ang importante, yung ating isda mabili. Yon, surahan. Huli ka ngayon. Gitik, sentido. Itong surahan, hindi ko alam presyo dito sa Bicol kung magkano. Naroon pa, may malaking surahan. Lawihan na ito mga kapaders. Andito ang ulo sa kabilang butas. Susungkitin ko muna palabas. Labas. Labas ka dyan, surahan ka. Ayaw lumabas dito. Yon, dito lang pala ang diskarte na yan. Yun, nagatras na. Huli ka ngayon sa akin. Gitik. Woohoo, ayos to. Lawihan na surahan. Kwartang linaw na ito. Nakagitik tayong surahan. Naroon pa, surahan mga kapaders. Ito, alatan ang unahin ko muna. Baka ito lumayas. Yung surahan, maamo yun ba yun pa yung surahan, hindi layas. Ito naman. Huli ka dyan. Bali dalawa mga kapaders, magkasama. Alatan at surahan. Ayos na naman itong pandaradagdag. Malapad na surahan, malaking alatan. Na ito pa, may isda pa mga kapaders, kanuping. Gitikman. Laki na ito. Ito masarap sa sabawan. Awan ko lang ito kung hindi payat. Yung pinapalampas ko yung dulo ng pana at mayroon pang nakasuot na isda mga kapaders. Doon sa butas sa pinagpanaan ko na ito. Na ito yung kaasawa o kanuping na naman. Huli ka dyan. Sa pisngi tinamaan o parehas ang laki mga kapaders. Ayos to. Iba talaga itong bahurang ito, maisda. Maraming biyaya ni Lord na pinasumpong sa amin. Uy, mayroon pang isa mga kapaders. Na yun, nakasuot pa. Uy, huwag kayong malikot. At mayroon pa yung kasamahan na ito sa buta. Ay, sumuot lalo. Ito na. Huli na ito mga kapaders. Bali tatlong magkasama sila, kanuping lahat. Yung dalawang magkasama sa butas, siguro ko yan ang mag-asawa. Awan ko lang itong pangatlong napana ko. Baka ito yung kabit, nakabarabantay lang sa mag-asawang iyon. Na ito pa, isda, nakadangla sa butas, manitis. Timbungan, isdang may balbas. First class na isda mga kapaders. Kahit yung mga kanuping, lapu-lapu, mga first class na isda yan. Uy, na ito pa, malapad na mungit. Papasiguruhin ko pana. Hindi nagitik. Aroy, natiko na yung pana ko na naman. Amal yan. Uy, na ito, urinis na naman. Kahit ikaw ang pana ko mga kapaders, pinana ko pa rin sa isda. Matamaan lang, bahala na kung hindi tamaan. Bali tatlong isda ang ating napana, yun, lalapad. Na ito pa, alatan. Ito yung masarap na sabawan na alatan. Huli ka dyan. Ayun mga kapaders, sudsud ng biyaya ni Lord na nagpakita sa atin ngayong gabi. Sana may makasamahan pa ito. Na ito pa, sibungin. Lapu-lapu. Ito ang kwartang linaw na. Nagitik natin, tinamaan yung kanyang gitikan sa may sentido. Inabot ng dulo ng pana. Uy, na ito pa. Bagtak ka dyan, kanuping. Woohoo, ayos na ito.
Ari man aking nahuling isda mga kapaders sa sinaya ko. Maya-maya maahon na rin kami pero maisang dive pa tayo. Hanap na naman tayong isda. Konting tiyaga lang. Yun na ito. Manitis ulit na naman. Gitik. Ayan mga kapaders, maahon na rin kami at maya-maya masisid pa kami, makain laang kaming madali. Na ito na mga kapaders, sa unang dive namin. Malalapad na mungit, kanuping, sa kasurahan na malalaki. Salamat Lord na marami na naman sa biyaya ngayong gabi. Nakaswerte tayo ulit mga kapaders. Kartang linaw na ito bukas.
Wala kay surahan doon.
May isang dive pa kami nung kasamahan ko.
Bigyan ko man si Misis bukas ng pang-ulam.
At baka madagdagan pa ang ating huli. Ayun, yung lapu-lapu, sibungin, kulay pula.
Surahan na yan.
Red na sono yan. Awan ko lang kung magkano kilo ito sa Bicol ang gayang sibungin. Doon sa lugar namin, sa Quezon, ang gayang lapu-lapu, ang kilo 180. Awan ko lang dito sa Bicol kung magkano. Magandang bahuri ang aming nasumpungan kanina. Mairi isda, halos sunod-sunod ang kanuping. Ang problema lang mga kapaders, malakas ang agos, hindi kayang salumpangin. Abang-abang lang sa pangalawang dive namin.